Nakikiisa ang Bureau of Fire Protection sa pagsusulong ng serbisyo komunidad at youth development. Sa bayan ng Lagawe, Ifugao, iba't ibang serbisyo ang inilapit ng B F P Ifugao sa mga estudyante, magulang at guro. Si Marcelo Ligawon para sa report.
Mahigit isang daang residente ng Barangay Dulao sa bayan ng Lagawe ang nakinabang sa iba't ibang serbisyo na hatid ng Bureau of Fire Protection Ifugao sa isinagawang outreach activity kamakailan. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay ang libreng medical at dental mission, gupit, blood donation drive at information campaign. Namahagi rin ang mga kawani ng merienda, hygiene kits at iba pang gamit medical sa mga mag-aral, magulang at guro sa tulong ng mga donor at katuwang na ahensya.
Papasalamat kami launay. Kada ito'y nga programa yo, ta at least nga maikkan iti tsansa dagiti ubing, nga maikkan kadagiti uh, ibagbagatayo nga benefits.
Ang aktibidad ay bahagi ng B F P Ifugao Adopt a School Program, Harnessing Action for Growth, Integrity and Youth Opportunities na layuning isulong ang community service at youth development sa mga pamayanan.
And the other ways kasi nagitid for this activity nga maaramid tatta ano para kanyayo and the communities ditoy.
Naging posible ang aktibidad sa tulong ng Dulao Barangay Council at Elementary School, lokal na pamahalaan ng Lagawe, Lagawe Multipurpose Cooperative, tanggapan ng S K Provincial Federation President, Philippine Red Cross Ifugao Chapter, pamahalaang panlalawigan at iba pang nasyonal na ahensya ng gobyerno. Mula rito sa Ifugao, Marcelo Ligawon para sa P I News Cordillera.